Mga kalagalag, mag-interview tayo. Magtatanong tayo. Anong gusto mo? Mahal ka o mahal mo siya? Ang tanong, ano, mahal mo o mahal ikaw? Ang pipiliin mo?
Yung mahal ako, syempre.
Bakit?
Bakit?
Mm, bakit?
Eh, kasi pag mahal ako,
Oh, mahal ikaw.
pag mahal ako, mahal ako.
Oh. Pag mahal mo,
Oo, mag-iisip muna ako ng magandang ano, sagot.
Walang pag-asa ang Pilipinas pag itong lumaban sa Miss Universe. Ah, mahal ka o mahal mo?
Mahal ko.
Da- dahil?
Mahal ko.
Dahil?
Yun lang.
Yun lang. No. Mamili ka, mahal ka o mahal mo?
Mahal ako.
Bakit?
Para mas mahal ko.
Bakit nga? Ano, ano nga? Dahil?
Ay, di. Mas mahal ako.
O bakit?
Para mas mahalin ko.
Ang gulo mo. Sagot na nito, scatter eh.
Hindi ko pagpipilitan ng tao, ang taong ayaw sa akin.
Oh.
Pagpipilitin ko sarili ko, yung ginusto ako, gugustuhin ko siya.
Oh, seryoso. <laughs> Kakaroon ka ng karelasyon, anong gusto mo? Yung mahal ka o mahal mo siya?
Mayaman.
At bakit?
Mayaman.
Mayaman.
No, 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 no.
Ako, mamili ka. Mahal mo o mahal ka?
Kasi mas may in love ako.
Mahal ako.
Ba- dahil?
Wala.
Hindi mo alam. O mahal mo.
Ako, ano, siguro mahal ako kasi laging mas mahal ko yung tao.
Yo! At yan po ang kasagutan sa tanong ni K C Tandingan na mahal ko o mahal ako. Yan yung sagot niya. Ay. Tapos na ang tanungan pero meron pa talagang umapila. Paano pa yon?
Kasi ang ibig ko sabihin, ang ibig ko sabihin, kaya ako pinili na mahal ako, ako na lang yung magre-return din ng back.
Nasagot ng tanong ah. Oh.
Yung hindi naman ako lagi ang nagmamahal.
Hmm, ginugel mo pa ha.
Yes.
Diba boy? <laughs> Ginugel?
Google mo pa.